Hello guys, good afternoon, good afternoon. So lunch break namin ngayon dito sa work, no? So dito ako sa aming patio. So this is our patio sa labas ng aming works, no? Sa isang retirement home o isang seniors home. So mayroon lang akong ibahagi o i-share na isang red flag agency, consultant agency dito sa Canada ngayon, no, na issue yung Promised Land Consultant Agency or but anyway, so kung sino yung nag-apply dito or balak na mag-apply sa agency na to, huwag niyo tong ituloy kasi may siyam na kababayan nating mga Filipino na pinangakuhan na mag-tourist visa dito sa Canada. Pagdating dito, pinangakuhan na magbibigyan daw ng trabaho. Pero ang nangyari ay wala. Walang nangyari, walang labor. Tapos yung isa, gustong mag-claim sa kanyang pera, na makuha yung pera, pero binablock na. So yung siyam na kababayan natin, kawawa, dumating dito sa Canada, walang trabaho. Tapos na-report na sa DMW dito sa Canada, sa ating embahada, pero walang balita pa. So kung sino yung nag-apply sa agency na to, wag niyo nang ituloy or i-withdraw na yung pera hanggat ma-withdraw pa. Okay? Promised Land dito na Bulyaso. Okay. Ingay naman ang ibon nito. <laughs>
Inilapit ng ilang kababayan sa Migrant Workers Office ang reklamo sa isang ahensya sa Vancouver matapos mapako ang pangakong trabaho sa kanila. May report si Rhea Santos.
I also found out po that we don't really have to pay anyone here in Canada. That's just to get a job offer po. So somehow, I realized na maling-mali po yung ginagawa ng consultancy na yun. And we've been used by
Siyam na Pilipinong turista ang lumapit sa Migrant Workers Office sa Vancouver para ireklamo ang Promised Land Consultancy, isang immigration consultancy agency sa Vancouver. Aabot sa 80,000 dolyar daw ang kabuang siningil sa kanila kapalit ng pangakong trabaho sa Canada. Magkakahiwalay na rin nilang dinala sa Small Claims Court ng British Columbia ang paghabol sa ahensya.
Nagmakaawa na po ako na please just give me my money back. Wala po akong pera para bumili ng ticket pabalik sa Philippines, sabi kong gano'n sa kanya. Ang ginawa po niya, blinak niya lang po ako. And the rest of the directors po, blinak po kami.
Yung mga job offer na sinasabi niya sa amin is hindi po totoo. Every time na nagtatanong ako ng progress sa application ko, laging Naiiba po yung usapan.
Nais sana ng mga Pilipino na magamit ang pansamantalang polisiya ng Canada kung saan ang mga turista maaaring mag-apply ng work permit habang nasa bansa basta't may alok na trabaho mula sa employer. Inilunsad ang public policy Agosto 2020 at matatapos sa February 28, 2025.
Kasi nung una nung pagkasabi nila is 10,000 lang supposedly yung babayaran ko. And then come around December or January, he said, "I have a better pathway for you, Carl. So this one is in Newfoundland. It comes with a permanent residency." Sabi niya, "But you have to give us more money." So from 10,000, naging 15,000 po. So, so far po, since wala naman ako ganun kalaking pera, so sabi ko, "Yeah, I can pay you in installment." So, so far po, ang nabayad ko po sa kanya is 8,500 na.
So, inofferan niya po ako ng cleaning job po doon sa Newfoundland po. So, wala pong nangyari doon. I didn't have any interview. Walang nangyari sa application ko po.
Nung tinanong mo, ano sabi nila?
Na magantay ka na lang ng LMIA ng company ko, iha-hire kita.
Nagtrabaho ang lisensyadong immigration consultant na si Rosana Solita sa Promised Land, pero hindi siya nagtagal dahil sa red flags na nakita.
So I see na they're collecting for JVAs, they're even collecting for agreements for LMIA. I said, "This is wrong." They have people sign for LMIA and then yung contracts, depende between 10,000 and I see some people about 25,000 especially kung may family, yung iba up to 40,000. And I see ang dami, ang dami. Dinig ko, sabi ko like from October to March, ang dami. If you count it, it's like almost 380 something, almost 400. Eh, sabi kong lahat Applicants in their file.
Applicants.
You are misrepresenting kasi bakit ka nagpapasign ng retainer agreement for immigration kung wala namang immigration pathway, right?
Sumulat na ang Migrant Workers Office sa Vancouver sa Employment Standards Branch ng BC para ipaalam ang reklamo sa Promised Land. Ang konsulado ng Vancouver, sinubukan ding kausapin ang ahensya.
So we reached out to Promised Land kasi Filipino din sila, eh, 'di ba? So we wanted to give a fair, a treatment. So we wanted to hear their side. We wanted to give them the opportunity to tell us ano naman ang side ng story nila.